Una sa lahat, nais kong magbigay ng lahat ng pasasalamat sa ating Diyos Elohim sa pagpapahintulot sa akin na ilahad ang presentasyong ito ngayon. Ito ang paglikha. Ito ay nasa buong paligid natin at nakapaloob sa paglikha ang buhay. Pag tiningnan natin ang buhay, makikita natin na may isang tagapaglikha. Sa katunayan, ang lahat ng nilalang ay may tagapaglikha. Pero karaniwan ngayon na tinatanggihan ng mga tao ang tagapaglikha nila, kahit na nasa paligid natin ang patunay ng ating tagapaglikha. Mga kapatid, ano ang nakikita niyo rito? Kung walang paglikha, magiging ganito ang buhay. At kung walang tagapaglikha, ganito iiral ang buhay. Kaya ngayon, sa pamamagitan ng paglikha, maunawaan natin ang pag-iral ng ating Diyos na tagapaglikha, ang ating Diyos Elohim, sa pamamagitan ng presentasyon na Diyos Elohim, ang tanda ng tagapaglikha. Ang lahat ng manlilikha ay may tanda. Ang kanilang tanda ay ang kanilang estilo, ang kanilang huwaran, at kung ano ang sadyang nilalagay nila sa loob ng paglikha ayon sa kanilang kalooban. Kaya mag-iisip tayo kung ano ang kalooban dito. Mga inhenyero, mga arkitekto, mga pintor, silang lahat ay may tanda sa kanilang paglikha. Mga kapatid, alam niyo ba ang pintang ito? Kung gayon, sino ang nagpinta ng Mona Lisa? Tingnan natin ang paggamit ng kulay, ang ekspresyon sa mukha, kahit ang madilim na background nito. Kung mapapansin niyo ang tungkol dito, mauunawaan niyo na may estilo si Da Vinci. May huwaran si Da Vinci sa kanyang nilikha. Sa palagay niyo ba, ipininta ni Da Vinci ang pintang ito? Bakit niyo ito nasabi? Ang huwaran ay ibang-iba. Iba ang estilo. Abstract ang estilo ni Pablo Picasso. Ibig sabihin, hindi siya nababahala sa pagkamakatotohanan. Nais niyang ang pinta ay pumukaw ng emosyon. Mauunawaan natin na si Picasso ay may lubos na naiibang huwaran mula kay Da Vinci. Ang pintang ito ay tinatawag na Mabituing Gabi. Sa palagay niyo ba, ito ay kay Da Vinci o kay Picasso pag tiningnan niyo ang huwaran? Dahil iba ito, mauunawaan natin na dapat na iba ang manlilikha nito. Narinig ko na may nakasagot, ang pintor nito ay si Vincent van Gogh. Pag tiningnan niyo ang huwaran, mauunawaan niyo na gumagamit si Van Gogh ng maraming kulay. Naglagay siya ng mga pilipit sa buong pinta, tila dinaanan ito ng hangin. Kilala siya sa paglalagay ng maraming pintura sa canvas. Tila kinuha niya ang tubo ng pintura at ipinahid lang ito sa canvas. Mga kapatid, sino sa palagay niyo ang lumikha ng pintang ito? Agad natin itong maiintindihan ng napakalinaw.
Sa katunayan, pag tiningnan niyo ang huwaran, malinaw niyong makikita kung sino ang tagapaglikha. Mangyaring tumingin sa susunod na pintang ito. Sino sa palagay niyo ang manlilikha nito? Oo, sasabihin natin, si Van Gogh. Ngayon, isa na lang ang maaaring maging sagot. Kaya sa tingin ko, masasagot natin lahat ito ng tama. Pero para maisagot na rin natin ito, tingnan natin ang huling pinta. Sino ang nagpinta nito? Mula sa huwaran, mula sa estilo, malinaw nating nakikita na kay Da Vinci ito. Ang ekspresyon sa mukha, ang paggamit ng kulay, at kahit ang madilim na background, malinaw na ipinapakita nito sa atin na ipininta ito ni Da Vinci. Pero paano naman ang tunay na tagapaglikha, ang isa na gumawa ng sansinukob at sa lupa at ng lahat ng buhay na naroon? May tanda ba ang tagapaglikha na yun na makikilala natin? Ayon sa Biblia, pag tiningnan natin ang Romans chapter 1, mula pa nang likhain ng sanlibutan, ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos, bagaman hindi nakikita, ay naunawaan at nakita sa pamamagitan ng mga bagay na kanyang ginawa, upang wala silang maidadahilan. Sa madaling salita, kung pag-aaralan natin ng mabuti ang paglikha, malinaw na makikilala natin ang ating may likha. Kung gayon, kung titingnan natin ang apat na susunod na larawang ito, ang galaxy, ang mga dahon ng halaman, kahit ang mukha ng tao, at ang double helix sa DNA, ano ang pagkakapareho ng apat na larawang ito sa isa't isa? Sa una, hindi ito madali. Sa unang tingin, tila hindi nauugnay ang mga ito sa isa't isa. Gayunman, kung titingnan natin ng mabuti, kung susuriin natin ang huwaran at ang estilo, mauunawaan nating may isang bagay na nag-uugnay sa apat na larawang ito. Ano ang kaugnayan ng mga ito? Ito ay ang mga serye ng mga bilang na nakikita nyo rito na tinatawag na pagkakasunod-sunod na Fibonacci. Ang pagkakasunod-sunod na Fibonacci ay isang serye ng mga numero na matatagpuan sa buong kalikasan. Ito ay tinukoy bilang isang serye ng mga numero kung saan ang isa sa mga numero na nasa serye ay ang kabuuan ng dalawang naunang numero. Sa madaling salita, pag nagsimula sa 0 at 1, kung isasama-sama ang mga serye ng mga numerong iyon, makukuha ang pagkakasunod-sunod na Fibonacci. 0 plus 1 as 1, 1 plus 1 as 2, 2 plus 1 as 3, 2 plus 3 as 5, 8, 13, 21. Kung magpapatuloy kayo ng hindi nagtatapos, ito ang mga bilang na Fibonacci. Ang talagang kamangha-mangha sa mga numero ay hindi lang ang serye, ito ay ang kaugnayan sa pagitan ng mga numero. Pag nalaman natin na dinidivide ng dalawang bilang sa serye, makukuha nyo ang tinatawag na ginintuang ratio at tinatawag pa ito ng ilan na banal na proporsyon. Pag nag-divide ng dalawang bilang sa serye, makukuha nyo ang bilang na phi na 1.618 at nagpapatuloy ng hindi natatapos. Hanggang dito, maliban na lang kung mahilig talaga kayo sa matematika, nakayayamot pa rin ito pakinggan. Ano ang punto? Ang punto ay na matatagpuan sa buong kalikasan ang ginintuang ratio na 1.618. Ang mga serye ng mga numero ay matatagpuan sa buong kalikasan. Kaya sa buong kasaysayan, ang mga matematiko, mga pilosopo, at mga siyentipiko ay tumingin sa kalikasan at nagmasid dito, at nahanap nila ang bilang na ito, ang ginintuang ratio na ito. Ang mahalaga at dapat nating maunawaan ay na ang mga matematiko at mga siyentipiko ay hindi gumawa ng mga sukat ng mga halaman, hindi sila ang mismong gumawa sa ginintuang ratio, inobserbahan lang nila kung ano ang nalikha na.
Ibig sabihin, may tagapaglikha na gumamit ng huwaran na ito.
That means there is a creator that used this pattern. There's a creator that decided this is the style that I'm going to make creation with.
May isang tagapaglikha na nagpasya na, ito ang estilo na gagamitin ko sa paglikha. Ibig sabihin, ang pagkakasunod-sunod na Fibonacci ay tanda ng tagapaglikha.
It means that the Fibonacci series is the signature of the creator. There's one more point we should realize about the Fibonacci numbers.
May isa pang punto na dapat nating maunawaan tungkol sa mga bilang na Fibonacci at magpapatuloy tayo.
When you start plotting the Fibonacci numbers in a square, if you look closely, you'll see it's the same numbers we just saw in the series.
Pag sinimulan niyong ilagay ang mga bilang na Fibonacci sa mga parisukat, kung titingnan niyo ng mabuti, makikita niyo na ito ay ang parehong mga numero sa serye na nakita niyo kanina lang, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, at 34.
1, 2, 3, 5, 13, 21, and 34. If you draw an arc between the squares, connect all of them, you get the Fibonacci spiral.
Kung gagawa kayo ng arko sa pagitan ng mga parisukat at ikokonekta ang lahat ng ito, makukuha niyo ang pilipit na Fibonacci.
It's the Fibonacci series, it's the golden ratio, and it's the Fibonacci spiral that is the very creator, the very signature of our creator.
Ang pagkakasunod-sunod na Fibonacci, ang ginintuang ratio, at ang pilipit na Fibonacci ay ang mismong tanda ng ating tagapaglikha.
So where can we find this pattern?
Kung gayon, saan natin mahahanap ang huwaran na ito?
Where can we find this style of the creator?
Saan natin mahahanap ang ganitong estilo ng tagapaglikha?
Look no further than the human body.
Nakikita ang katawan ng tao, ang mismong katawan natin ay ang tanda ng ating tagapaglikha.
Our very bodies are the sign and signature of our creator.
Kung i-divide nyo ang haba ng katawan ng tao sa taas ng isang tao, makakakuha tayo ng 1.618 at napakalapit nito dahil isa itong numerong irrational.
If you take the torso divided by the height of a person, we get 1.618, and very close to being a rational number. The three digits in your fingertips are in phi, the golden ratio.
Ang tatlong numero sa inyong daliri ay nasa Phi, ang ginintuang ratio.
If you take the relationship of your hand to your arm, we get the golden ratio.
Kung i-divide nyo ang sukat ng inyong kamay at ng inyong braso, makukuha natin ang ginintuang ratio, at maging ang buong bisig kumpara sa braso ay nasa banal na proporsyon na ito, ang ginintuang ratio.
Even the whole arm compared to the forearm is in this divine proportion ratio. In fact, knowing or not, we judge human beauty according to this ratio.
Sa katunayan, namamalayan man o hindi, hinuhusgahan natin ang kagandahan ng tao ayon sa ratio na ito.
When a human face is dimensioned to the golden proportion, we say they're attractive, like a model.
Pag ang isang mukha ng tao ay nasa mga sukat ng gintong proporsyon, sinasabi nating sila ay kaakit-akit gaya ng isang modelo. Pag medyo wala sa tamang proporsyon ng ating mukha, napakalapit ng ating mga mata, o napakataas ng pwesto ng mga labi sa mukha, masasabi natin na hindi gaanong kaakit-akit ang tao.
When our face is somewhat out of proportion, our eyes are too close together, our lips are too high up our face, we have to say that person is not so attractive.
Kaya ang ilan sa inyo ay maaaring nalulungkot ngayon gaya ko.
Right now, like as I am.
Pero maaari pa rin kayong magalak.
But you can take heart.
May isang bagay sa loob nyo na nasa ginintuang ratio, ang inyong DNA.
There's something about you that's beautifully in the golden ratio.
Ang DNA na nasa loob nating lahat ay mayroon ding pagkakasunod-sunod na Fibonacci na 21 angstrom ang lapad at 34 na angstrom ang haba sa bawat bahagi ng DNA.
Your DNA. The DNA inside of all of us also has a Fibonacci sequence, 21 angstroms wide and 34 angstroms long, according to each segment of the DNA.
Kaya kung nag-aalala kayo sa mukha nyo, kahit papaano ay alam nyong napakaganda ng DNA nyo.
So if you're worried about your face, your DNA is beautiful. Then is it only the human body?
Kung gayon, totoo lang ba ito sa katawan ng tao? Sa buong kalikasan, patuloy nating nahahanap ang seryeng ito.
All throughout nature, continue to find this series. Here's the seed members of a pine cone.
Narito ang mga binhi ng isang pine cone. Bakit ang mga binhi ng pine cone ay tumutubo sa 8 pilipit na clockwise at 13 pilipit na counterclockwise?
Why do the seed members of pine cone grow 8 spirals clockwise and 13 spirals counterclockwise?
Ang isa sa mga pinakatanyag na halimbawa ay ang mirasol.
One of the most famous examples,
Kung titingnan nyo ng mas malapitan ang mukha ng mirasol, makikita nyo na ang lahat ng binhi ay nakaayos sa mga pilipit.
if you view the face of the sunflower more closely, there's spirals all If you took time to count the spirals, there'd be 21, 34, and 55.
At kung naglaan kayo ng oras para bilangin ang mga pilipit, makakabilang kayo ng 21, 34, at 55.
And even the very large sunflowers, amazingly, the next round of seeds grows 89 rows of the very sequence of the Fibonacci numbers.
At maging sa mga napakalaking mirasol, kamangha-mangha na tumutubo ang sunod na pangkat ng mga binhi sa 89 na hanay ng mga binhi, ang mismong pagkakasunod-sunod ng mga bilang na Fibonacci.
In terms of biology, it turns out that growing this way according to the divine proportion, the golden ratio, maximizes the amount of seeds that can grow inside the In other words, if it grew in any other way, there'd be empty gaps of seed all over it.
Sa mga terminong pambiolohiya, lumalabas na ang pagtubo sa ganitong paraan ayon sa banal na proporsyon, ang ginintuang ratio, ay nagpapalaki sa dami ng mga binhi na maaaring tumubo sa loob ng mirasol. Sa ibang salita, kung tutubo ito sa anumang ibang paraan, magkakaroon ng mga puwang na walang binhi.
It grows in the divine proportion, there's not one
Pero dahil tumutubo ito ayon sa banal na proporsyon, walang kahit isang puwang.
Growing in the way the Creator made maximizes the production.
Ang pagtubo sa paraang ginawa ng tagapaglikha ay nagbibigay ng pinakamainam na produksyon ng halaman na ito.
Pineapple without exception.
Ang mga pinya ay hindi eksepsyon.
So we find out so many plants also grow according to the divine number, the divine proportion, the Fibonacci sequence.
Gayun din, nalaman natin na napakaraming halaman ang tumutubo ayon sa banal na bilang, sa banal na proporsyon, sa pagkakasunod-sunod na Fibonacci.
They do because maximizing water consumption, even sunlight.
Ganito tumutubo ang mga ito dahil pinabibisan nito ang pagkonsumo ng tubig at maging ng sikat ng araw.
Growing in this way turns out makes life blossom.
Ang paglaki sa ganitong paraan ay nagpapamulaklak ng buhay. Kung gayon, kung titingnan natin ng mas malawak, hindi lang sa mga halaman, bakit ang pilipit ng bagyo, ang natural na sakunang ito, ay pilipit na Fibonacci?
And if we take a broader perspective, not just the plants, why is the swirl of the hurricane, this natural disaster, spiral of Fibonacci?
Kung iisipin natin ng mas malawak pa, ang mga singsing ng Saturn ay mga alikabok at mga bato sa kalawakan na lumulutang sa palibot ng planeta.
If we take our mind even broader, the rings of Saturn. The rings of Saturn are space dust and rocks floating around the planet.
Pero hindi kapani-paniwala, ang alikabok at mga bato na ito sa kalawakan ay ayon sa mismong pagkakasunod-sunod, ang ratio ng banal na proporsyon na ito.
But incredibly, these space dust and rocks are the very sequence, the ratio of this divine proportion. And let's take our even broader than this.
Palawakin pa natin lalo ang ating pananaw.
Why is the very swirl of the galaxy twirling in the universe right now, why is that also in the Fibonacci sequence?
Bakit ang mismong pilipit ng galaxy na umiikot sa sansinukob ay ayon din sa pagkakasunod-sunod na Fibonacci?
Who designed that this galaxy twirls in the same way as a hurricane?
Sino ang nagdisenyo na ang galaxy ay umiikot sa parehong paraan gaya ng bagyo?
And this proportion, this ratio, is also found in your bodies and in the nature, the plants of this earth?
Sino ang nagdisenyo na ng proporsyon na ito, ang ratio na ito, ay matatagpuan din sa inyong katawan at sa kalikasan, sa mga halaman ng Earth na ito? Dapat na nating simulang pag-isipan kung saan ito nanggaling.
We should start considering about where does this come from? Amazingly, humans,
Kamangha-mangha na tayong mga tao ay konektado na sa gininto ang ratio dahil bahagi tayo ng paglikha na ito.
we are hardwired already with the golden ratio since we're part of this creation.
Dahil ang tagapaglikha ang nagbigay sa atin ng pagkakasunod-sunod na ito, at bahagi tayo nito, hindi natin maiiwasang higit na maakit at higit na mabigani sa gininto ang ratio.
Because the Creator put this sequence inside and we're part of it, we can't help but be more appealing, more attracted to the golden ratio. That's why if we look at the logos that we have just now up on the screen, we realize major companies, they put their logos inside the golden ratio so when we look at them, it's more appealing to our eye.
Kaya kung titingnan natin ang mga logo na nasa screen ngayon, mauunawaan natin ang malalaking kumpanya ay gumagamit ng gininto ang ratio sa mga logo nila para pag tiningnan natin ang mga ito, mas kaakit-akit ito sa ating mga mata.
The National Geographic, Toyota symbol, and the Pepsi circle.
Ito ang mga logo ng National Geographic, Toyota, at ng Pepsi.
When we start analyzing them, art designers put them inside this proportion so when we view them, it's the most appealing and most comfortable.
Pag sinimulan nating suriin ang mga ito, dinidisenyo ng mga taga-disenyo ang mga ito ayon sa proporsyon na ito para pag tiningnan natin ang mga ito, ito ang pinakakaakit-akit at pinakakomportable.
So we start begging the question, why are we drawn to this pattern among all creation?
Kaya nagsisimula tayong mapatanong, bakit tayo naaakit sa ganitong huwaran sa lahat ng paglikha? Para sagutin yon, dapat nating pag-isipan kung sino ang may kapangyarihan sa kalawakan, at sa bagyo, at pati sa DNA.
To answer that, we should consider who has dominion over the galaxy and the hurricane, DNA at the same time. Who is the one who has authority over all of these things?
Sino ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay na ito?
Could you please name one person that has authority over the design of the galaxy and the proportion of the double helix?
Maaari niyo bang pangalanan ng isang taong may autoridad sa disenyo ng galaxy at sa mga proporsyon ng double helix?
Is there one scientist that can do it?
May isang siyentipiko ba na makakagawa nito?
I don't mean to keep begging the question, but it's important that we really understand this.
Hindi ko intensyon na patuloy na nagtatanong, pero mahalaga na talagang maintindihan natin ito.
The only one that has authority over these things is our God.
Ang tanging may autoridad sa mga bagay na ito ay ang ating Diyos. Walang taong may kapangyarihan sa mga bagay na ito.
There's no man that has intuitively, all people should come to realize who is the only one that has control over the galaxy and the double helix that's inside of our body now.
Sa madaling salita, dapat na maunawaan ng lahat ng tao kung sino ang nag-iisang may kontrol sa kalawakan at sa double helix na nasa loob ng katawan natin ngayon.
2 Chronicles chapter 6, verse 18.
2 Chronicles chapter 6 verse 18. Sa langit at sa pinakamataas na langit ay hindi ka magkasya.
The heavens and even the highest heaven contain you. As I just mentioned, intuitively, only God can do all of these things.
Gaya ng kakabanggit lang, natural na ang Diyos lang ang makakagawa ng lahat ng bagay na ito.
He's the only one that has dominion and authority over it.
Siya ang tanging may kapangyarihan at autoridad dito.
That's why when we come to look at creation, we start understanding the pattern and the style.
Kaya pag titingnan natin ang paglikha at sinimulan nating maunawaan ang huwaran at ang estilo, hindi natin kailangang makita ang mga salitang gawa ng Diyos.
We don't need to see the words made by God.
Mga kapatid, kailangan niyo bang makita ang pangalan ni Picasso sa dulo ng Babaeng Umiyak para alamin na likha ito ni Picasso?
Everybody, did you need to see Picasso's name at the end of The Weeping Woman to know that it was Picasso? You saw the pattern and you realized it right away.
Nakita niyo ang huwaran at naunawaan niyo yun agad.
You didn't need to see Da Vinci's name on the Mona Lisa.
Hindi niyo kailangang makita ang pangalan ni Da Vinci sa Mona Lisa.
Right away through that style, that pattern, you knew it.
Sa pamamagitan ng estilong yon, ang huwaran na yon, alam niyo na.
And in the very same way, when we view creation, under the leaf, we don't need to see made by God.
At sa parehong paraan, pag tiningnan natin ang paglikha sa ilalim ng dahon, hindi natin kailangang makita ang gawa ng Diyos, ni kailangang makita sa ilalim ng double helix kung may nakaukit na gawa ng Diyos na nasa langit.
On the double helix, etched, made by God in heaven. We don't need to see that because the very creation itself is screaming to us.
Hindi natin kailangang makita na ang paglikha mismo ay sumisigaw sa atin at nagsasabi sa atin kung handa kayong makinig.
It's speaking to us if you're willing to listen.
Sa Psalm chapter 19 verse 1, sinasabi, nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos ang kalangitan, at ang mga gawa ng kanyang kamay ay inihahayag ng kalawakan.
In Psalm chapter 19, verse 1 through 4, it says, "The heavens declare the glory of God. The skies announce his hands have made. They have no speech or words.
Walang pananalita o mga salita man, ang kanilang tinig ay hindi narinig.
They have no voice to be heard.
Ngunit lumalaganap sa buong lupa ang kanilang tinig, at ang kanilang mga salita ay hanggang sa dulo ng daigdig.
But their message goes out through all the world. Their words are everywhere on the earth."
Hindi talaga ito kailangang sabihin ng paglikha.
The creation doesn't need to actually.
Maging sa pag-iral lang nito, sumisigaw ito sa atin.
Just by its existence, it screams.
Para sa mga nakikinig, malinaw niyong malalaman kung sino ang tagapaglikha.
For those who are listening, you can clearly know who is the creator.
Sa Revelation chapter 4 verse 11, dapat na pamilyar na tayo rito dahil ilang beses nating nakita ang bersikulong ito sa araw na ito.
In Revelation chapter 4, verse 11, we should be familiar because we saw this verse quite a few times today.
Sinasabi nitong, karapat-dapat ka, O Panginoon at Diyos namin, na tumanggap ng kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan, sapagkat nilikha mo ang lahat ng mga bagay at dahil sa iyong kalooban ay nabuhay sila at nalikha.
You are worthy, our Lord and God, to receive glory and honor and power, for you created all things, and by your will they were created and have been made.
Tiyak na karapat-dapat ang ating Diyos.
Our God is worthy for sure.
Pero sa pamamagitan ng bersikulong ito, muli tayong mapaalalahanan kung bakit karapat-dapat ang Diyos.
But through this verse, we get reminded again, why is our God worthy? Because our God
Ito ay dahil nilikha ng Diyos ang lahat ng bagay. At ano ang ginawa ng ating Diyos?
And what did our God do?
Nilagay ng ating Diyos ang kalooban niya sa loob ng lahat ng bagay.
Our God put the will of God inside of everything. It means it's not a mistake.
Ibig sabihin, hindi ito isang pagkakamali.
There is no accident in the creation.
Walang aksidente sa paglikha. Hindi ko alam kung gaano kayo kahilig sa sining noon, pero sa katunayan, si Pablo Picasso ay isang kamanghamanghang pintor na napakahusay na manggumuhit ng makatotohanan.
I don't know how much you followed art before, but actually Pablo Picasso was a fantastic artist that can draw realism very well.
Hindi dahil sa kinailangan niyang magguhit ng mga bagay na wala sa proporsyon, kaya siya gumuhit ng abstract.
It wasn't because he had to draw disproportionate objects that he drew an abstract.
Ninais niyang hindi makita ng tagamasid ang lagi nang nakikita ng kanilang mga mata.
He wanted his viewer not to see what their eyes always see.
Lagi mong makikita ang isang tao sa isang totoong buhay.
You can always see someone in real life. I want to draw a painting that inspires emotion.
Nais kong gumuhit ng isang pinta na pumupukaw ng damdamin. Sa ibang salita, ito ay sinasadyang estilo ng tagalikha.
In other words, it's the intentional style of the creator. That means when we find patterns in creation, when we find the pattern in the galaxy and in nature and in the DNA, we also should realize this is not coincidence or this is not accident.
Ibig sabihin, pag nahanap natin ang huwaran sa paglikha, pag nahanap natin ang huwaran sa galaxy, sa kalikasan, at sa DNA, dapat nating maunawaan na hindi ito nagkataon o pagkakamali, ito ay hindi isang aksidente. Ito ay isang bagay na ginawa, isang huwaran at isang tanda ng ating Diyos na tagapaglikha.
This is something made, a pattern and a signature of our Creator God.
Kung gayon, sa panahong ito, sa kabutihang palad para sa atin, makikilala natin ang partikular kung sino ang Diyos na iyon.
That in this age, fortunately for us, we get to know specifically who is that God. It's not enough for us to just acknowledge God alone.
Hindi sapat na kilalanin lang ang Diyos ng mag-isa. Pero sa panahong ito, makikilala natin kung sino ang Diyos na ito na tagapaglikha.
But in this age, we get to know who is the identity of this Creator God. In Genesis chapter 1, the story of creation, let's know the identity of this Creator God.
Sa Genesis chapter 1, ang kwento ng paglikha, alamin natin ang pagkakakilanlan ng Diyos na ito na tagapaglikha.
And Elohim said, let us make man in our image, according to our likeness.
Sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng pamamahala sa mga isda sa dagat, sa mga ibon sa himpapawid, sa mga hayop, sa buong lupa, at sa bawat gumagapang sa ibabaw ng lupa.
Let them reign over the fish of the sea, over the birds of the heavens, over the livestock, over all the earth, and over all the creeping creatures that creep on the ground. Genesis chapter 1 is teaching us about the Creator God.
Tinuturo sa atin ng Genesis chapter 1 ang tungkol sa Diyos na tagapaglikha, pero ang Diyos na tagapaglikha sa Genesis ay ang Elohim.
But the Creator God in Genesis Elohim.
Then what is the identity of Elohim God?
Kung gayon, ano ang pagkakakilanlan ng Diyos Elohim?
If we pay attention to verse 26, as we know well, then we can realize what is the identity of our Creator.
Kung bibigyan natin ng pansin ang verse 26, gaya ng alam nating mabuti, mauunawaan natin kung ano ang pagkakakilanlan ng ating tagapaglikha.
Elohim said, let us make man in our image and our likeness.
Sinabi ng Elohim na, lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa ating wangis.
That means the Creator God.
Ibig sabihin, ang Diyos na tagapaglikha ba ay iisa lang?
Is that God singular? It never was.
Hinding-hindi.
The Creator God is never singular, because the Creator God, Elohim, said, let us make man in our image and in our likeness.
Ang Diyos na tagapaglikha ay hindi kailanman iisa lang, dahil sinabi ng Diyos na tagapaglikha na Elohim na, lalangin natin ang tao sa ating larawan at sa ating wangis. Kung gayon, ano ang pangmaramihang larawan ng Diyos Elohim?
Then what is the plural image of Elohim God? The very next verse.
Ang kasunod na bersikulo. Kaya't nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang.
And Elohim created the man in his image. In the image of Elohim, he created him. Male and he created them.
Sila'y kanyang nilalang na lalaki at babae. Sino ang nauna, ang tao o ang Diyos Elohim?
First, mankind or Elohim God? The Creator God was male and female.
Kung gayon, ang Diyos na tagapaglikha ay lalaki at babae. At mula sa paglikha na yun ay lumabas ang mga tao, lalaki at babae.
And from that creation came out human beings, male and female. Our almighty Creator, Elohim God, made everything according to their will.
Ginawa ng ating tagapaglikhang Diyos Elohim na makapangyarihan sa lahat, ang lahat ng bagay ayon sa kalooban nila.
And when we come to think of Elohim's image as male and female, we can easily put together from the Bible that the male image of God Almighty is our Heavenly Father.
At pag inisip natin ang larawan ng Elohim bilang lalaki at babae, madali nating mauunawaan sa pamamagitan ng Biblia na ang lalaking larawan ng Diyos na makapangyarihan sa lahat ay ang ating makalangit na Ama at ang babaeng larawan ay ang ating makalangit na Ina.
The female image is our Heavenly Mother. In this age, we get to know our Father and our Mother, who are the creators.
Sa panahong ito, makikilala natin ang ating Ama at ating Ina na mga tagapaglikha. Kaya sa panahong ito, dapat nating kilalanin ang ating Diyos na tagapaglikha.
That's why in this age, we should acknowledge our Creator God.
Hindi kapani-paniwala na tayong mga tao ay may napaka-espesyal na pribilehiyo na sabihing nilikha tayo sa larawan ng Diyos.
Incredibly, human beings, we have the very special privilege we are made in God's image.
Kahit na ang mga ibon, ang mga isda, ang mga hayop ay nilikha lahat ng Diyos, pero walang anuman sa mga ito ang nalikha sa larawan ng Diyos.
Even though the birds, the fish, the livestock, all was made by God, but none of them were made in the image of God.
Kaya hindi mapag-aralan ng mga ibon ang tungkol sa pagkakasunod-sunod na Fibonacci.
That's why the birds cannot study about the Fibonacci sequence. The livestock doesn't have the right to know about the swirl of the galaxy matching the swirl of the hurricane.
Ang mga hayop ay walang karapatan na malaman ang tungkol sa pilipit ng galaxy na tumutugma sa pilipit ng bagyo. Sino ang may pribilehiyong malaman ng ganitong uri ng impormasyon?
Who is privileged to know that kind of information?
Ang tao na nalikha sa larawan ng Elohim.
Mankind in the image of Elohim. And that's why through this presentation, there's that all people of the world, all 7 billion people, will wake up, see the creation in front of them, and acknowledge God exists.
Kaya sa pamamagitan ng presentasyong ito, may taus-pusong pag-asa na ang lahat ng tao sa mundo, ang 7 bilyong katao, ay magigising, makikita ang paglikha sa harap nila, at kikilalanin na may Diyos. At sa sandaling kinikilala nila na may Diyos, kikilalanin nila ang totoong Diyos, ang ating Diyos Elohim,
And once they acknowledge God exists, they'll acknowledge the true God, our Elohim God, our Heavenly Father and Heavenly Mother, who are the creators, and who in this last age are doing a very amazing work of creation.
ang ating makalangit na Ama at makalangit na Ina, na mga tagapaglikha at gumagawa ng kamanghamanghang gawain ng paglikha sa huling panahong ito. Para sa mga tumatanggap sa kanila, ginagawa nila tayo na maging bagong nilalang para pumunta sa kaharian ng langit.
For those who receive them, they're making us into a new creation to go to
Taos-pusong umaasa na makikilala ng buong sangkatauhan ang totoong Diyos mula sa paglikha, at makikinig sila sa mga salita ng Biblia at lalapit sa ating makalangit na Ama at makalangit na Ina.
Sincerely hoping that all mankind will recognize the true God from the creation, will listen to the words of the Bible to our Heavenly Father and Heavenly Mother.
Taos-puso akong nagpapasalamat sa ating Amang Kristo Ahnsahnghong at sa ating makalangit na Inang Bagong Jerusalem na makapangyarihang tagapaglikha.
All thanks to our Father, Christ Ahnsahnghong, and our Heavenly Mother, Jerusalem, who is the mighty Creator. As the Bible says, the full deity to rest in bodily form.
Gaya ng sinasabi ng Biblia na ang ganap na Diyos ay nagkatawang tao at ang tagapaglikha ay kasama natin ngayon, sinasabing, mahal ko kayo, kayo ang lahat sa akin, gusto kong magbigay ng lahat ng pasasalamat at papuri sa ating makalangit na Ama at makalangit na Ina.
And the Creator is with us now, saying, I love you. You're my everything. Wanting to give all thanks and praise to our Heavenly Father and Heavenly Mother.
At nais kong tapusin ang presentasyon na ito na, Diyos Elohim, ang lagda ng tagapaglikha.
I would like to conclude this presentation of Elohim God, the Creator's signature. 아버지, 어머니, 감사합니다.
Salamat, Ama at Ina.